So, dito tayo ngayon sa may Barangay UP Campus. Papapalit tayo ng gulong dahil 3 years na yung gulong po natin sa likod. Kaya unahin natin yung likod. Medyo okay-okay pa naman yung harap. Ayan. Okay-okay pa naman yung harap. Kaya sunod na natin yan palitan pag may extra budget na. So unahin natin yung likod. Ayan. Welcome to my YouTube channel guys, M1 Star DannyTV.
Tanggalin mo yung ano. Tapos buksan mo yung ano, yung sa unahan.
Ayan. Paano magpalit ng gulong. Ayan. Sinisimulan na ni Kuya.
Ito si Kuya.
Ayan, tubeless.
Ayan. Ayan si Kuya dito.
Sila dyan, nila ano.
Tapos na yun dyan kanina. Eh, hindi pa.
Tapos na nila Maricel.
Doon sila galing, nakita ko sila. Oh.
Kanina, pag uwi namin galing UP.
Sa ano ba yan?
Sir, yung ano po, yung ordinansa ng Quezon City. Yung bawal na pong gumamit ng plastic. Lalo na po yung mga handbag, yung mga ano, disposable po, bawal na po. Kung maaari po, pagbibili na lang, magdala po ng eco bag.
Yun.
Opo. Kasi may penalty na po. May bababa po ang climate change. Magbibigay po sa mahuhuli ng penalty. Thank you po.
Climate change.
Di totoo yan.
Pero kunin ko yung name nyo para sa report lang po na may nakausap na.
Ayan. Para sa climate change, ayan.
Para sa report lang po, wala.
Papalit tayo ng gulong.
Kahit palayaw lang.
Lilia? Pangalan mo?
Lilia. Hindi nagtanong na.
Lilia?
Hindi kahit ano lang po. Apelido. How? How? C-A-O.
Ayan guys, palit po ng gulong. Ayan.
Ano, kung sa ano, pati hindi na maiwasan nga ano niya, hindi yan.
Opo. Para lang po, para binibigyan po namin yung information ng mga residente. Para po kayo sa area. Baka magulat kayo kasi yung iba pang tindahan, hindi na talaga dito.
Ayan, oh, makikita nyo kung paano tanggalin ang gulong. <laughs> Palit ng gulong, tubeless.
Sa mga maya, ano ko na yan, mabinalik na naman.
Dahil pag maulan.
Kasi maulan daw dyan, nagdadala sa makina.
Oo.
Oo, hindi, pag maulan, hindi mo na hindi malagyan.
Oo.
Dito ba?
Ay, iba ba yung binili mo?
So, KSR yung ipapalit ko, no? KSR Performance Type. Ito po yung 275 by 17.
Kompleto na yan. May sealant na guys. Umpisa na ni Manong. Yung sealant po yung kulay green. Wawa naman si Motmot oh. <laughs> Papalitan ng gulong para siyempre pag maulan hindi madulas kasi nasa pwersa, ang pwersa po ay sa likod po lagi, no? Pag nagda-drive po tayo. So kailangan pagpudpud na ang gulong, palitan na. Dito. Tinatanggalan yung dito ng tubeless. Nung August pa yata, no? Nung nilagay mo yan? Nung nagpalagay ako sa'yo ulit. Kasi lumambot. Yan. So may sealant pa siya. Papalitan ng sealant. Ang binili nating gulong, syempre yung pang tubeless na. Kita nyo guys, maraming laman ng sealant. Sobrang dami pang laman. Okay pa, kaya maganda talaga pag tubeless. Oo. Original. Yung mga mags na ano, ngayon, madaling mayupi.
Malutong.
Malutong. Lalagay na yung bagong gulong.
Silang, silang. Diyan mo na nilagay, kuya. <laughs> Shortcut. Nilagay na yung sealant. Sealant green. Sealant, sealant. Diyan mo na nilagay, kuya. <laughs> Shortcut. Nilagay na yung sealant. Sealant green. Kabit na ulit.
Oh my God! Wow!
Bago na ulit ang gulong. So ito na, Starkada, yung pinalit natin na bagong gulong YSR. Ang brand nito. Yung gulong na to, ayan. Sa loob po kasi ng 3 years ay putput na yung gulong. Sa likod, kaya minarapat po natin palitan. Ayan. YSR. Tubeless. Pang tubeless po ito. 980. Ayan. 980 lang po yan. Pero alam ko tatagal to. So, yan. After 3 years, napalitan din natin si Euro Sports R125, yung kanyang gulong sa likod. Yan. So, thank you, thank you so much, guys. Bye-bye and God bless all.